Nakakuha ng malaking suporta mula sa mga Pilipino si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang paninindigan na ipaglaban ang soberanya ng ating bansa at para sa kanyang mithiin na magkaroon ng malakas na seguridad ang Pilipinas. Base ito sa resulta ng isang survey ng Octa Research kung saan halos 80% ng mga Pilipino ay payag na labanan ang mga banyagang susubok na sumira sa seguridad ng bansa. 1,200 katao ang sumagot sa naturang survey kung saan tinanong ang mga ito kung handa silang lumaban para sa Pilipinas kung sakali mang magkaroon ng kaguluhan sa pagitan ng ating bansa at dayuhang kalaban. Ayon kay House Foreign Affairs Committee Member Representative Rhoda Robes, nagpapakita ito ng positibong pagtanggap ng mga Pilipino sa pagtindig ng gobyerno pagdating sa ating soberanya. Sa Mindanao ang may pinakamaraming nagsabing handa silang labanan ang kalabang dayuhan sakaling magkaroon ng giyera. Paliwanag ni Robes, nagpapakita lamang ito na kung kakailanganin ang presensya ng mga Pilipino para magsilbi sa kanilang bayan, kusang loob na papayag ang mga ito para ipaglaban ang bansa, bagay na nagpapakita ng kanilang pagmamahal sa bayan. Pero giit ng mambabatas, hindi ito nangangahulugang isasantabi na ang paggamit sa diplomasya para ayusin ang gusot sa ibang bansa, lalo na tumitindig si Pangulong Marcos na dadaanin sa mapayapang usapan ang pagsasaayos ng away sa teritoryo sa West Philippine Sea. Isinagawa ang survey noong nakaraang taon matapos bombahin ng China Coast Guard ng water cannon ang mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na papunta sa Scarborough Shoal. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.